Sumampah umano ang mga tauhan ng China Coast Guard sa ilang barko ng Pilipinas sa resupply mission kahapon sa Ayungin Shoal. May mga sundalo para umano ang lubhang nasaktan sa insidente. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus. Kinumpirma ng Armed Forces of the Philippines na may isang sundalo ng Philippine Navy ang lubhang nasaktan sa resupply mission kahapon sa Ayungin Shoal dahil sa panibagong harassment ng China Coast Guard. Kagad naman daw itong in upang bigyan ng agarang medical treatment. Kaugnay nito, pinaalalahanan ng AFP ang China Coast Guard na itigil ang kanilang agresibong hakbang upang hindi lumala ang tensyon sa West Philippine Sea. Una nang sinabi ng National Task Force for the West Philippine Sea na tatlong barko ng People's Liberation Army Navy, China Coast Guard at Chinese Maritime Militia ang nagsagawa ng delikadong maniobra at mayroon pa umanong insidente ng pagbangga at towing. Sa kabilaan nila ng iligal at agresibong aksyon ng China, ipinakita ng mga sundalong Pilipino ang kanilang pagiging profesional upang hindi lumala ang tensyon. Muli rin kinondena ng NTFWPS ang panibagong harassment ng China na naglalagay sa alanganin sa mga buhay ng mga Pilipino roon at paglabag sa international law. Iginiit naman ni Defense Secretary Gibot Yodoro na dapat maging malinaw sa international community na ang China ang totoong hadlang sa pagkamit ng kapayapaan at kayusan sa rehiyon. Samantala, sa isang state-owned Chinese newspaper, sinabi ng tagapagsalita ng China Coast Guard na sinampahan at ininspeksyon umano nila ang ilang barko ng Pilipinas nang pumasok ito sa bisinidad ng Ayungin Shoal na tinatawag namang Renai Reef ng China sa isa namang pahayag ng Department of State ng Amerika. Gumamit din ng water cannon ang mga barko ng China. May mga ulat pa na may isa mano ang naputulan ng daliri at nagkaagawa ng armas. Pero hindi pa ito kinumpirma ng AFP para sa isang security analyst na ipakita ng China ang kanilang ngipin sa ipinatupad nilang anti-trespassing law sa South China Sea, kabilang na sa mga inaangkin nilang teritoryo sa West Philippine Sea. Lumabas din na may mga... Navy uh, uh, sailors tayo na naputulan ng daliri uh, at uh, of course no uh, we see um, very intense encounter with uh, China. Nakita natin na very aggressive sila in such a way na talagang pinapakita nila yung ngipin nila pagdating dito sa kanilang bagong batas. Kung umabot naman sa punto na pati ang BRP Sierra Madre ay sapilitan na rin sakyan at pasukin ng China Maaari anyang itong mag-trigger sa mutual defense treaty sa pagitan ng Pilipinas at US. Remember, yung BRP Sierra Madre, that represents our territory. Kaya nga binabantayan ng ating Marines and the Navy yan. No? Hmm. Kapag nag-board sila doon sa BRP Sierra Madre, ibig sabihin gusto nilang sakupin ang teritoryo ng Pilipinas. Kapag nag-board sila doon sa BRP Sierra Madre, ito ay gusto nilang pabagsakin ang gobyerno at at the same time kunin ang uh, teritoryo ng Pilipinas sa pamamagitan ng barko. Sa gitna naman ito, nainiwala si Kabalsa na marami pa ring paraan para hindi humantong sa gera ang sitwasyon at maayos ang tensyon sa diplomatikong paraan. Patrick De Jesus para sa Pambansan TV sa Bagong Pilipinas.